Ah, dali. Oh, dali. Laki. Uy, oh, laki ah. <laughs> Grabe laki nito.
Laki oh.
Hey, taas mo daw. Oh. Hey, ano mo? Ah. Oh, mm.
Wala mo magata. Ay mo ano ta? Good.
Parang mahina na siya na.
Oh, medyo mo kaya.
Hmm. Oh, laki. Oh. Eh, oh, may hipa, nandura.
Dahil.
Hmm, laki.
Wala nang tali. So big. Oh, wala nang tali.
Puputol yan.
Uy, di ba ko ba, ba bim bim.
Pare, Reza, ay, lumutang na.
Para pa isaw.
Ay, luno?
Ulo no, luno.
Ay, luno pala.
Yan, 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 yan. Mga balosa sa danay.
Ah.
Aba. Mm.
Oh, di ba?
Oh, oh. Ah, gargumo tayo kagat.
Ayan!
Madulong kwenta na mapilas.
Uy, laki din. Tama, laki oh. Laki.
Oh, ikaw.
Oh, ikaw.
Oh!
Oh my God!
Hmm.
Ikaw na. Oh my God!
Oh, tali mo na.
Ano sa babaw ya?
Yan, andyan yung mga ano, luno. Sa bandang unahan mo. Yan, sa unahan mo lang. Ay, dito ba? Lalim oh.
Yeah, gamitan na ng damit.
Laki oh.
Ah, dali. Oh, dali. Laki. Uy, oh, laki ah. <laughs> Grabe laki nito.
Yan.
Oo. Laki.
Sige.
Oh.
Ikaw na magtali.
Malaki yan. <laughs> Hugasan mo nga muna, hugasan mo.
Siya magtatali.
Ay, puta, laki oh.
Ako mahugas.
Hugasan mo.
Hey, saka na, tatalian ko.
Hugasan mo. Ipatali mo sa kanya.
Oo.
Ikaw tatali. Para para masaya.
Tanggalin ko sipit niyan.
Iniwan mo yung kaawa-awa yan.
Nakuha na yung isa.
Wala na ron. Mamatay din yun.
Ang laki nung isang yun ah.
Mamatay yun. Pag
Andito, andito kanina, andito.
ano?
Maalis yun pag mahawakan na.
Grabe, laki oh. Hey, taas mo daw. Oh. Hey, ano mo ang ganon, ganon, ganon. Yan oh, ang laki ah. Wait lang. Dito, dito, parang dito mo nilagay kanina eh.
Nara guro na kad pang lunudan.
Pare, dito. Pare ah. Ay, nawala. Nawala na nga. Ha, tuloy natin.
Eh, bitawan mo muna yung ano. Hmm.
Ah. Oh, hmm.
Kulang mo kagata. Ay mo ano ta. Good.
Parang mahina na siya na.
Oh, medyo mapayat siguro.
Huh?
Ito na no.
Tali natin yan.
Ito, ito. Para mabuo.
Ano yung mahaba? Hmm.
Ito mo kung ano, kasya.
Kasi siguro.
Ano tali higot bigla.
Kasi ito.
Hmm. Pasok ko dyan.
Yan.
Tapos isa pa.
Hmm. Ganun din.
Kulang yun.
Ano yun? Yun. Na, higpitan, higpitan mo ng ano.
Ah.
Pipigain mo ng pa, paloob yung ano.
Paloob.
Mm. Yung parang hindi siya matatanggal. Yan, ganun. Tapos ganun din sa kabila. Yan.
Tapos isa pa. Hindi naabot, no?
Eh, parang hindi abot. Oh, ano mo?
Hmm, tutong.
Dugtong mo isa.
Tapos dito, dito naman. Saan dito? Dito rin.
Hmm. Yan.
Ayan, putol.
Ulitin mo, ulitin mo.
Daw matihigot daw.
Wala nang tali.
Dapat straw, no?
Daw sulod.
Dapat straight.
Isa na lang muna.
Yan na muna. Hindi naman pipignas yun eh.
Oo, mahina naman.
Ari abking karabyaw, paskilyaw.
Ito malakas to.
Ito ginawa.
Ma.
Hmm? Bali yaw.
Oh, araw. Balik.
Ito na.
Hmm? Hmm. Ito.
Pag nakawala, malas nila. <laughs> Wala ka pala makakagat to. Ayun! Magulo na. Wala eh. Paparamdam na oh, ang dami oh. Nadali pa ng isa din eh.
Huwag napakan. Wasak yan.
Ang laki ng isang yun ah. Buti nakita yung butas na yun, oh. Tanda mo lang, may butas doon.
Yung ano, yung sinira ng magnanakaw.
Ah.
Hindi niya nakuha.
Naiwan.
Eh, ano kita? Bali oh. Ha?
Dami na.
Bali. Hindi na.
Nabalik ko na yung sipit niya, no? Oo. Ang dami na. Puro native.
Yung problema pag balik yan.
Talas ng kamay niya.
Uy, maliit. Yan, maahon na.
Ayan oh, wala nang ano.
Anong panipit yung isa.
Ang sakit yan.
Yan ang mahirap, mahirap maka ano, makasipit.
Kasi
Sigurado. Baon.
Ang sakit yun.
Talon! Woo! Magsitalong kayo.
Ara bro.
Huh? Against the moon.
Ano lasa mo?
Oh.
Ari oh. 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 Ari oh, bayo. Oh.
kita kaya ano dami.
Itulod bala dio. Itulod bala sa bayo. <laughs> Awas na sa nimo.
Nalabas yan dito.
Oh. Awas na eh.
Ayan na. Oh.
Itulod mo daw.
Ha? Wa, may buho.
Wala.
Ganula.
May buho.
Ha?
Kwarto ya, kan ya.
Uy. Yun.
Oh, dako.
Oh, laki. Oh. Ito, may hipa. Nandura.
Line.
Hmm, laki.
Wala nang tali.
So big.
Ah, wala nang tali oh.
Hmm, tali eh.
Ako, ako igot, ako igot, ako igot, ako igot.
Ayaw tali.
Ay, dala din nga, dala din higot sa akon, dala din higot sa akon, ako mahigot.
Hmm.
Pipota.
Kato bang katapak mo?
Kailang astig ko daan magigot, ako lang bala.
Wala ka niya mo. Ay, putang bayo.
Mate lang kami bisan kaya ano.
De, bayo.
Mapatay ako, mapatay. Kalma, ako mahigot. Dako dako unta. Sige na.
Hmm. Ito pa, may butas oh.
Hello? Huy.
Bala ka na da.
Kuya.
Wala ka na dyan ah.
Diyan ka na munda.
Hello?
Wala akong kinalaman dyan. Pag nasipit ka.
Okay, uh, let's go.
Uh. <laughs>
Puto lang ron niya kano, kagat.
Maputol yan.
Ako, hoy, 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 maluoy ka. Dali lang. Balik, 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 balik.
Hmm.
Ah, Ginoo ko. Ano, ano yun? Ano yung kulisa? Ano yung kulisa?
Sa likod.
Sa likod?
Hmm.
Sa idalom-dalom gid.
Oh, mapatay ko na. Mapatay ko.
Ito mama, laki oh.
Dali lang. Kalma.
Sa dalom-dalom gid.
Ito.
Sa idalom-dalom gid.
Mapa...
Ilalim.
Papa, ikaw kaya?
Uy!
Hmm.
Dali lang, dali lang.
Bibimbi nila ulit.
Sa buli gid niya bala.
Oh.
Map mapatay ko gakayasa, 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 gakayasa. Uy, gakayasa. Anong kulisa?
Na tabuni mataya kalapok.
<laughs> Dali lang, anong ko lang.
Hmm.
<laughs> Mapatay ko. Dali lang, higton ko. Yakamot. Dali lang, dali lang, dali lang. Dali lang, dali lang, dali lang, higton ko. Higton ko.
Kaya mo yan. <laughs>
Kaya ang higot ko man balaya, di puga man.
Ara ganing kahoy, oh.
Hindi nasa, hindi nasa.
Four letters.
Dako sa. Di na ko, ay damo na kay Papa oh.
Hmm.
Ay!
Dito.
Ay, una.
Mapatay ka. Ito, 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 ito. Uy! Nagbalik sa... Talaga, kaya, kaya! Mapatay ko, mapatay ko, mapatay ko. Yes, yes, di lang. Ah! Na.
Mapuputol yan.
Uy, di ba ko ba, ba bimbim.
Pare, Reza, ayan, lumutang na.
Pero pisaw.
Ay, luno?
Ulo no, luno.
Ay, luno pala. <laughs>
Shit, shit, shit. Hala, gayabaw, yabaw.
Hmm.
Ah, mabalik ni mabimbim magguba na karon.
Ay, hindi ko mapatay ko. Hindi ko, hindi na ko, hindi na ko.
Wala na.
Hindi na ko. Hindi ko.
Kaya ka dito ko, ka na mapilsi oh.
Nakulbaan ko. Baka makagukan kasi.
<laughs> Wait lang, wait lang. Oh, sige, ilabas mo ang galing mo.
Ah, ganun lang yan eh.
Ayan, yan, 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 yan.
Mga balusa sa danay.
Ah.
Aba.
Mm.
Oh, di ba?
Oh, oh. Ah, gargumo tayo kagat.
Hindi na trauma na ko. Nakagat ako daan.
Ang luno. Luno na oh.
Alma mater.
Ano mo?
Yung nandito mama, laki oh.
Mapatay ko ba da?
Nasa may kwan.
Picture ka mamaya.
Laki.
Teka, teka, picture kita. Sagit lang.
Ay, link.
Oy, kwan ina ya. No ganina. Gabok.
Be.
Ato puno kag saging.
Oh, tiga, tiga. Oh, ano pa na, be?
Ah, puno kag saging. Ang bala ka saging bala?
Mukha mo na?
Upis?
Ah, wa.
Ah.
Ano kita? May
Ano?
Uy! Uy! Tapos na!
Pataning, pataning. Patabi.
Ay, nako na lang. Ano ba yan?
Ay, patay, ba dyan yung ba dyan?
Ayun na, na,
Laki, oh.
Okay na.
Gayab-gayaban sa animal yan.
Pwede na.
Makakawala ka pa.
Nakahanginan mo.
One! Dahil ko lang ni. Ay, ka na ko.
Alimango niyan.
Tali, tali.
Pading padi kagaina. Pagod ka na.
Oh.
Pagod na. Ang biberon. Bebe, ay mainit siya, bebe.
Yan, straw sana. Maganda.
Wala pa lang
Yung isang laki doon, oh.
Del, gusto mo Del?
Mas malaki yun.
Yeah.
Nakuha doon sa dulo.
Wow.
Yung binutas nila, hindi nila natapos.
Hindi makakuha.
Hmm.
Si Papa makakakuha siguro. Ayan, may paning.
Di na si kan bay.
Init si Ponce.
Be, dala rin na di mo na kay sa lalandar mo kung din age, babaye kag lalaki.
Ang laki oh.
Ikaw na bala siya, no?
Pamay payong pa dyan ba? Pwede pa ako ng payong papa. Init.
Tayo?
Hmm.
Hindi man naman mo kung baan ka.
Okay na yan.
Sugot naman.
Okay na.
Kagat yun.
May? Ang solar mo to.
Ano mo ko sa solar?
Flashlight.
Ala. Eh, ito, ito, naka-charge lang to eh.
Ay.
May dala ka ba ya?
Tikat ya.
Lapit na, lapit na. Ay, sa hapon to kaon. Kaya kanugon pa sang mga kanya sini.
Ma-charge siya.
Ma-charge mo yung ano, isang battery. Sa power bank.
Oh.
Mamukbang. Mamukbang ako. Hindi ng mga after five minutes.
Punong version.
Ito ba yun? Ang walang number?
Yung kulay blue.
Isa-isa. Tapos
Yung kulay blue lang.
Ha?
Yung blue, yung blue.
Yung ito?
Ah.
Tapos ikaw mo naman. Hindi, hindi ko maayawan na. Uba naman. Wala usik.
Be, kalma lang, baka mabuntis yung ano, mabuntis yung lupa. Mabuntis yan eh.
Kalma lang.
Bumusong ka
Baka kadabuta si... May anak ka. Hmm.
Babay.
Ay, ara naman dulom na naman niya.
Sige lang bala. Ano na galing namin dulom?
Ang sarap ng ampalay ba? May mga bunga ba yan?
Bastog niya ulan no. Kaso palid.
Nadlukan sa magdulom kaya hindi sa kitao. Ay, sorry, sorry, sorry. Sabi gani, wala ka na.
Hindi ko syempre kung madulom ko na mapilas.
Uy, lucky din. Tama, laki oh. Laki.
Oh,
Oh, ikaw.
Oh my God!
Hmm.
Ikaw na.
Oh my God!
Oh, tali mo na.
Ay, nako. Hindi magkuka na.
Buka na ano ano. Ano Tagalog ka dapat.
Ay, ang laki.
Hmm.
Mapukpuk gani ng kuya mo. Mandam ka lang. Halo man ah.
Wala gina bili.
Wala gina bili.
Bili, bili.
Hmm, laki. Diretso na sa kawali.
Baka persahan mo yung diin ha.
Hmm. Hindi na makano.
Butas ang likod.
Ay, maganda mataba.
Luno pala ano.
<laughs> Lunol. Hindi ako ba lumagtali ni?
Mga nine months na busong na yung duta kay bibi.
May ballpen Ay,
Preska, preska. Hmm? Di ko ba magtali ya?
Pares tayo. <laughs> Iniwan niyo kami dalawa dito, hindi para si hindi marunong.
Oo.
Ano meron dyan?
Eh, ano lang to? Sa kaldero.
Pero sa buong wala masyado gid ito
Kahit anong tali na lang.
Oo, basta hindi makawala.
Hmm.
Pero ang ang kinukuha taya.
Mabaya kang malamig na tubig.
Ang ang napansin ko, amo ni ni ma'am. Ang gagmay
Yun, no.
Dali.
Tali na din.
Tupitan to. Amo na ko amo litan ang kay ang target.
<clears throat> First, ay.
Sige lang.
Nice.
Muna kami basta nakalipot ko na. Yung pinsan ko pala.
Meron dyan, meron. Ayun, okay na yan.
Yes. Dako nga.
Gina!
Ano?
Mapaya malamig na tubig. Ano? Balang.
Hindi. Ato!
Weh, pasakaan na lang nga din kahoy yun.
Wala problema.
Oy, Mark!
Kamak
Ang linuto mo ho!
Na.
Okay na na siya. Ang dugay-dugay na panimaho na. Kuhaan na lang na.
Sige yan.
Ulo to na na.
Ang jacket. Higasan pag niya ikon man sa di ano.
<laughs> Baka dumadumihan. <laughs>
Laban mo na eh.
Ang kwan lang.
Dalam mo. Damo ang subang be.
Kung makagad ka, hindi ko na sa pagbuyan. Lutuon mo na sila yun.
Kadto na, kung kadto niya, kadto naman sa.
Eh, pwede na guro mo tayo eh. Bigyan tayo. Balik tayo, mukas.
Kata pa lang na, kulang na.
Tata lang gali.
Sus.
Wow, pwede ko lang gali ko. Di po gara gali kag.
Oh, kaliwa, kaliwain mo lang, kinakanan mo eh.
Kag.
Oh. Eh, mabugsak kasi bibi. <laughs>
Ako man, mahigkabla. Ako pakita ko man ang akong skills.
Hmm.
Ah, lagi lapos diyo.
May ara man.
Lapos.
I mean, may ara man unod ni.
Ano na di ba matakpan na? Pwede na naman magpunta sa kaldero.
Ipa ako ninyo. Ako ang diskidi do kay lagyan na din.
Ano?
May unod man ang isa.
Dukutin mo muna pag may kumagat meron yan. <laughs>
Wala na, da, lapos na diyan eh, ari. Dako din buyo.
Ay, mo kinan ande ba ya amo na dason?
Sige lang.
Hmm, ano kayo?
Darang gali. Kaya
Hay. Ngara.
Ay, muda.
gamay? Nyawa. <laughs> Nyawa, karas-karas na gali.
Ang tagal sinungkit.
Awan ka kapiti-piti ka amo na ako.
Eh, karas-karas.
Hindi ko takaras-karas na lang. Uy, di
Karas-karas pala.
Karas-karas lang pala eh.
Pero mas makakain din tayo, no?
Nyawa.
Oh, lagay mas kaldero doon.
Sarap din. Oo. Eh, ano natin, sangag.
Ara, gamay.
Yan.
May ubo guro.
Nanganak.
Agi na, agi.
Bay, agi, ari agi oh.
Ngara na upod.
Ari agi oh.
Babae.
Wala lang, wala.
Puda.
Bayad ka.
May puda be.
Hindi man init ang
Sino?
Na, ang agi.
Sino?
sa mga.
Si Mama.
Tara na sa. Para mabala ang tagit kung pinakakilot na anong pa di kargadon di.
Yun. Nalagotok.
Hawak-hawak ka na.
Ma, pa tubig.
Masakit din to.
Kay abyan ko no.
Ma, tubig, malamig.
No?
Punta ko dyan.
Tubig malamig.
Ikot mo na.
Sa jug, pwede lamig na sa jug. Butang ko rice.
Iinom.
Doon lang. Paaway sa kas nila.
Time nun niya kuno ka na bangus ang lamig na tubig.
Ay talaga alimango yan. Mahilig sa butas yun eh.
Si Bebe, may sa butas.
<laughs>
Ang butas na pinabutasan yan.
Kamutas eh.
Eh, wala kita da, Mar. Wala kita da. Nerd. Nerd.
Galing.
N.
Ang lalim na.
Ara, dalo dalo.
Ang ila sa ang subot ko ato iya.
Hmm. Damya.
Marami ka na.
Oo, nakakadalawa na ako.
Ay, upod kid man?
Oo.
Gamay kagat ka, ano?
Hmm, damya. Ayan, nandyan, damya. Isa isa.
Bilang kilo ba lang ng mobil?
Wala na. <laughs> Diyan mo na. Yan, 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 yan.
I E I E.
Si Popo dati na kay
Right.
Kasyang kasya na, oh.
ang bili sa tuya, one seven.
Kasya ko na dyan, be.
Yen, Cartigen, B I.
Kanang kabilo. Oo.
Sakit na mo, nasubang si Bibi.
Tulog na yata. Gisingin niya, baka natutulog na eh. Kami nag-aantay, tulog ka na pala dyan.
Di ba, susudlo mo yan.
Ang B, baby. Ren, R E. D E R I.
Hmm. Oh, dali. Oh, ha, kita ko na, oh.
Oo, ha?
Hmm, dali ka ngayon. Ang aking damya. Okay na. Ako magtatali.
Nakuha na eh.
Simple, simple lang. Napaka...
Eh? Meron di ba yun?
Balaan niya na lang, hamba ko sa iya. Kaya na lang eh.
Meron? Uda. Uda. Ito na lang.
Ah.
Tulog to.
Ano tayo? So, ang ganda-ganda.
Yun.
Ah.
Ay, dalom.
Dalom. Dalom na da. Ha? Down. Harapan. Na, aga pa na yun. <laughs> Aga pa na yun. Kabagapon na
Papa, eh, kunin mo yung isang vlog, oh. Yung nagkakapaan siya sa may oh.
Okay, kunin mo na yan. Isa doon.
Tuta, ako ay ta.
Dulo.
Ay, mera.
Wala.
Wala naman pala eh.
Okay lang ba yan?
Okay na yan.
<laughs> Baka may papalitan mo ulit. <laughs> Ano yan?
Yung tayo rito.
Bayabas?
Bayabas, saka ito.
Hindi. <laughs> Ah, ang laki yun ah.
Sa'yo na yan.
Ano to? Ah, Lucban, tawag sa amin. Suha.
Santores.
<laughs> Salamat to.
Santores.
Santores.
Oh.